Yo, what's up mga katropa, mga ka-construction? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Pagbati ng pag-ibig po sa inyong lahat mga ka-construction. So, alam nyo na, ngayon ay araw ng Sabado. So, sa amin sa construction, ito ay payroll day, no? So, araw ng sahod. So, maya-maya, antayin po natin yung ating mga trabahante galing doon sa site at ibibigay po natin ang ating pasahod sa kanila. Ito ay marapat lamang nating ibigay. Dapat as much as possible ay hindi magkaroon ng delay or kung ano pa man. Kasi ito po ang inaasahan lang nila para sa pangangailangan din ng kanila sa kanilang mga pamilya. So, dapat magawa natin ng paraan na mai sustain natin yung kanilang weekly payroll sa ating mga manggagawa. So maya maya, ipapakita ko sa inyo mga ka-construction, no? Uh, antabay lang po. So ito ang kanilang payroll. Oh, di ko lang ipakita. So ano lang naman sila, pito. Pito kasi uh, yun lang natitira sa ating uh, scope of work. So hindi kailangan natin maglig marami ng manpower. So ito lang. So maya maya pakita natin. What's up mga ka-construction? Magandang hapon. So andito na ngayon yung mga mga manggagawa natin. So it's time to distribute ng kanilang payroll. Si Foreman Chito Miranda, ang pormang pakboy. <laughs> Tara balik.
Ba, may yan, sir. Wonders.
Kaway ka na sa camera. Kaway ka na. <laughs> Foreman ko po. Si Montana. Tatlo ng anak nito.
Montana, sir.
Ha?
Montana, bukan Montana. <laughs>
Montana. Tatlo ng anak nito kaya masipag ito. one five ang balik, tama. Para makaulit ano. Okay lang.
Ah, sige.
Kung dara ka rin mo si Rucho, siguro di ka rin silid sa Lunes.
Sino? Wala, sir, pang Biden ko.
Ha?
Biden din.
Eh. Ah.
Nasa ko, <laughs> kapupuro na.
Ah, tayo sige.
Pag, pag hindi mo sagyapon, kusang naga.
Pahuli ko lang yung aking mga pioneer na ano.
Nagpa-haircut na si Kuya Marlon ah.
Tisoy na.
Ah.
Tisoy na.
Padon. Padon, padon.
Sir, ako na lang magkuha yung kay Kwan.
Ha?
Kay Padon.
Sigurado ka ha?
Opo. Sarado pa ako ko kasi wala po siya
Dami bang kanin natin?
Ha?
dyan.
Baka scam.
<laughs>
Ay, naka-live naman tayo.
Oo, meron pa yun. Hindi pa panis. Oo, wala.
Ako lang po magbigay.
Para ulam na lang bilhin natin.
Si Ibanez.
Ha? Si Ibanez?
five thousand?
Absent ka ng uh, kalahating araw. Tama.
Tama, sir, ah?
Welcome to Mama.
Oh, five thousand, ah.
Si Lira.
Ang sunod pa ko, sir.
O, sige, ikaw na lang.
Sa akin ulit. Sa akin ulit.
Eh, Marlon Manahan. Dito lang po sir, sa likod mo.
Wala, tapos.
Ah, tapos na. <laughs> Tapos na, tapos na.
Pogi ah.
Ba, hindi ba panis?
Si Wing Magbukid.
Hindi ba panis? Hindi, isang, hindi, hindi pa. Isang ano na lang, isang kainan na lang.
Si
Saing pa talaga tayo. Saing? Oo.
Pabilio rin, Janry.
Kaya ako na lang magsasaing. Saan ka nagkadugo? Nagkatay ka ng manok?
Karna pag karna pag kinong
Diyan sa bubong.
Ato, sundo, may kuwan ko na yung likod mo.
Ah.
Ayos ah.
Dagi daginong hindi mi durang diya ah.
Kudara.
Hindi, hindi mi durang. Magagamit din ng ready pag nagsulsul ka. Ah. Ang A M P. So, ayun lang mga construction ang tasking natin pag araw ng Sabado. So, bye-bye.